Ang isyu ng korupsyon sa mga flood control project ng DPWH na kinasasangkutan nina Sarah at Curlee Discaya, madalas tinaguriang flood control queen, ay isang nakakabahalang senaryo para sa mamamayan. Hindi lang ito usapan ng mayaman at makapangyarihan, kundi isang patunay ng sistemang may butas at kulang sa transparency sa gobyerno. Inamin ni Sarah Discaya sa Senate Blue Ribbon Committee noong Setyembre 1, taon 2025 na ang kanyang lumang interview kay Julius Babao ay spliced.
Naging ano, parang gateway para gumanda ang buhay ninyo. At ang negosyo niyo.
Ano, nung nag-DPWH kami.
Ayan, okay. Paano yan?
When I said DPWH, because prior to that, we were in local government. So, ang hirap makasingil sa local government. They spliced the video that was taken of me and just mentioned the DPWH.
Inaangkin niyang tinanggal ang bahagi kung saan sinabi niyang mula rin siya sa local government bago makapasok sa DPWH. Naging mistulang ginagamit na impormasyon sa interview para ipinta ang imaheng abang taga DPWH lang ang simula ng kanilang yaman. Inamin niya na mayroong 28 luxury cars ang pamilya, hindi 40 gaya ng naunang naulat.
Ilan yung luxury cars mo?
Nasa 28 po.
Paano kayo
May mga sasakyan silang Maybach, Bentley, Rolls-Royce, GMC at Land Rover.
Ito yung sports niya. Lincoln Navigator, GMC Denali, Grand Wagoneer, pinaship ko from the US, Suburban, Alphard, Dodge Ram, the Tundra, Toyota Sequoia, the TRD Pro, Capstone yung high-end niya, yung X5, F-Pace, Altera, GLS, Volvo XC90. This is the Autobiography Range Rover, the Evoque, Defender, not LM, yung Lexus, yung LC2, Savana, the Ford Bronco, Benz GLE, X7, Sprinter, Gladiator, this is the Porsche, yes, Cayenne, Maserati, G63, Benz na Avantgarde, ito yung Bentley. Kaya nagustuhan ko to. May wine glass rin sa loob. <laughs> Mercedes-Benz Maybach.
Rolls Royce.
Cullinan. Naka-interior siya ng Hermes Orange.
Ayon sa DOTR at BOC, iniimbestigahan kung ang mga ito ba ay legal na na-import o kung konektado sa anomalya at ghost projects. Pumasok ang pamilya Discaya sa DPWH noong 2012 at nagsimulang makakuha ng flood control projects noong 2016.
Yung mga flood control projects, kailan kayo nag-engage ng flood control projects sa DPWH?
Siguro mga 2016 onwards.
Please make sure of your answer.
Ay, yes po, 2016 onwards po.
2016? 2016 onwards.
Yes po.
Pero lumabas sa investigasyon ng Senado ang malawakang anomalya, ghost projects, overpricing, license renting schemes, at monopolyo ng kontrata.
Ang pagkakataon, yun, yung siyam na pag-aari mo ng construction company, meron ba pagkakataon na sila-sila naglalaban sa isang bidding, sa isang kontrata?
Hindi po.
Sigurado ka? Pag makakuha ako ng record sa DPWH na si St.
Yung pagkapagpapakaalam ko.
Timothy, si St. Gerard, si Alpha Phi Omega, sino pa?
Si Alpha and Omega and St. Gerard, hindi po sila nagsasali sa isang bidding. Pero yung ibang licenses, sumasama, magkakasama sila minsan.
O kaya nga. And then, so minsan naglalaban-laban yun siyam.
Yes po.
Oh, so that is not a legitimate bidding. Dahil yung siyam na yon na naglalaban-laban sa isang award sa isang kontrata, iisa lang ang may-ari. So kahit sino doon, kahit sinong manalo ron sa bidding na yon, ikaw ang panalo. Dahil sa'yo lahat yun eh. Correct? Tama?
Hindi po, kasi iba-iba yung may may-ari ng mga companies.
Oh, Jesus. Eh, kasi sabi mo lang, ikaw.
I'm just concerned with Alpha and Omega.
Miss Discaya, kanina, sinabi mo Alpha Phi Omega lang ang sa'yo.
Opo. Opo.
<clears throat> Nung tinanong kita ulit, in-enumerate ko lahat yung siyam na korporasyon, inamin mo sa'yo lahat yun. Oh, di ba? Ay, the records will bear me out. Oh, ngayon, ang tinatanong ko sa'yo, yung bang siyam na korporasyon na yon,
Opo.
Panglimang tanong na.
naglalaban-laban ba sa bidding yan?
Yes po.
Panglimang tanong na yan eh. Sabi mo kanina, last question.
Hindi ba sumagot? Ayaw sumagot.
Oh.
Yes po.
Hindi, sagutin mo.
Opo, sumagot ako.
Oh, naglalaban-laban.
Opo. Opo, sinagot ko.
So pag naglalaban-laban yung siyam na korporasyon sa isang kontrata, at kung sino manalo ron, kahit isa sa siyam na manalo, sa'yo pa rin yun, ikaw pa rin ang panalo. Correct?
Opo.
May mga senador pa ngang nagsabi na tila grand robbery ang nagaganap dahil tinatayang 60 to 70% ng pondo ang napupunta lang sa kickbacks. Mula sa mga youth groups hanggang sa business sectors, tumataas ang presyon para sa investigasyon. Itinatag ang Youth Against Kurakot bilang sagisag ng galit at panawagan ng hustisya. May mga protesta ring naganap tulad ng pag-spray ng dumi at paghahagis ng mansanas sa mga opisina ng DPWH at bahay ng Discaya.
Magnanakaw! Ikulong! Ilagay po natin! Magnanakaw! Ikulong! Sara, Sara, magnanakaw! Sarah Discaya, magnanakaw! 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 Magnanakaw!
Bilang simbolo ng matinding galit ng mga mamamayan. Ang kontrobersiya tungkol sa Discaya at DPWH flood control projects ay hindi lamang usapin ng mayaman laban sa mahirap, kundi simbolo ng sistemang nagpapalago ng yaman sa pamamagitan ng anomalya. Dapat itong magsilbing babala kung nais nating ipamana ang bayan sa susunod na henerasyon ng may malasakit at integridad. Kailangan ng tunay na reforma, masusing investigasyon at malinaw na pananagutan.